Hello Philippines, mabuhay! Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Nawa po ay pagpalain at gabayan tayo ng ating Panginoong Diyos.
At.
Ang KABOGERA ng Nueva Ecija ay bumabati na naman sa inyo na magandang, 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 magandang umaga na naman sa inyong lahat. <laughs> As usual, papasok na naman ako sa aking trabaho. At huling araw na naman ang aking pagtatrabaho ngayong linggo na to. At magpapahinga na naman ako bukas. Napakabilis ng araw, nakakaloka. <laughs> Palapit na palapit na ang Kapaskuhan. Para sa akin, napakabilis ng araw.
An.
At hindi ko namamalayan kasi sobra namang busy ako. <laughs> At napadaan na naman ako dito sa kainan ng pritong manok. At hindi ko na kinuhanan lahat ng pinuntahan ko. Baka manawa naman kayo, charot. At napadaan nga ako dito para tignan si Maro. Aba, ang mga kolokoy boys lang naman pala ang mga nandito. Saan ba nagsusuot ang aking anak? Hindi ko makita. Nakakaloka. <laughs> So nandito na nga ako sa bahay nila Tita Zenny at nadatnan ko nga naliligo pa. Kaya pinakain na muna nila ako. Ang napakasarap na Mickey at saka yan, inantala. <laughs> Napakasarap. Maluloka ka sa sobrang sarap. Kaya lang nakaka-high blood. <laughs> Kung hindi lang ako high blood, inubos ko na yan. At shout out lahat sa inyo dyan. At kinuhanan ko nga ang napakaganda nilang Christmas tree. Abay, Paskong Pasko na sa lugar nila. Samantalang dito sa bahay ko, wala pa akong dekorasyon. <laughs> Yung dati pang mga nakasabit ang meron ako na wala nang tanggalan. <laughs> Para kasi sa akin, araw-araw Pasko, kaya hindi ko na tinatanggal. At yung mga nakadisplay na Santa Claus ko, hindi ko na rin tinatanggal. So ayan nga, pauwi na kami at sinundo ko na yung dalawa. Abay, napakatagal nilang hinahanap si Marong kung saan saan nagsusuot. Kaya napakadumi. <laughs> Nakakalokang bata. O shout out sa mga nagpabinyag dyan, hindi man lang kayo nag-aya. <laughs> Charot lang. Actually, inaaya nila akong kumain kanina. Kaya lang busog na ako. <laughs> O ayan, napadaan na naman kami sa ilalim ng tulay. At nagugutom daw si Maron, gusto daw niya kumain ng kwek-kwek. Sa bagay, okay lang kasi hindi pa ako nakakaluto, eh matagal sila maghihintay na dagol. <laughs> At napakadami ko pang gagawin, maglilinis ng bahay, magluluto, at bukas na lang ako maglalaba kasi tinatamad ako. <laughs> Total, ala naman akong gagawin bukas at day off ko. Ibababad ko pa yung mga puti ni Maron. <laughs> Napakahirap paglaba ng puti na damit. Nakakaloka yun. Kailangan ko pang ibabad. May mga talasik-talasik pa ng mga tinta. At ayan nga, bumili na ako ng bigas. Napagkamahal-mahal. Nakakaloka. Ang grabe ng... Grabe, grabe, grabe. Ay, nako, no talk. <laughs> Nakakaloka. So ayan nga, kakain na kami at ang ulam namin ay pang marigrigat. <laughs> Or pang mahirap na katulad ko. <laughs> Hindi na ako namalengke at tinamad ako. Kaya ayan lang ang naisip kong ulam namin. So ayan nga at kumakain na kami. Aba, ay napakasarap naman ano. <laughs> Napakasarap kapag paminsan-minsan lang uulamin. At nag-enjoy nga si Marong ulamin yung sauce. At yung itlog na nilagyan ko ng ham, omelette ang tawag dyan. <laughs> Kain po tayo. Anong ulam nyo dyan? So ayun nga, pagkatapos namin kumain, abay nag-ayang pumunta si Maron sa plaza. At maglalaro daw sila ni Dagulang badminton. Eh paano eh dumating na yung order niya shuttlecock, yung umiilaw. Kaya wala akong magagawa kundi sumunod. <laughs> Nakakalokang bata, okay lang naman para pagpawisan siya. Hindi puro cellphone ang hawak at panonood ng YouTube. At least dito ma-exercise siya at pagpapawisan siya ng husto. Eh paano eh napakalusog na kasi ng anak ko. <laughs> So ayan na nga, naglalaro na sila ni Dagul. Ako naman ay nakaupo lang. Pa-relax-relax, pa-video-video, ganers lang. <laughs> Abay, sinubukan ko kayo ng laruin niya. Ala na, matanda na. <laughs> Kakaloka. Ni hindi ko na matira. <laughs> Malabo na yata ang mata. <laughs> Kaya hanggat bata kayo, i-enjoy nyo lahat ang mga laro. Tulad ng dalawang bata na to, nakakaloka. <laughs> Pinaglalaroan yung display. Sinasakyan. At hinahayaan lang naman ng mga magulang, nakakaloka. So hayan nga, matapos sila maglaro ni Dagul, aba, nagsisipa naman ang anak ko. Nakita kasi siya ng mga classmates niya at mga kaibigan niya. Aba, pak na pak si Dadalicious, napakadaming customer. Umaariba ang kanyang negosyo. Nakakatuwa naman. <laughs> Natutuwa nga ako sa mag-ama na to, nagbabanding sila sa tinda ni Dada. At enjoy na enjoy silang kumakain, parang kami ni Maron. <laughs> So ayan nga, kinuhanan ko yung rebulto ni Santa Claus. At parang nangungusap ang kanyang mga mata. Eh di ano pa nga ba ang ginawa ko? Eh di nag-wish. <laughs> Malay mo. Oh, shout out nga pala sa mga kaibigan at classmates ni Maron na nanonood ng mga vlogs namin. Oh, ayan, na extra na kayo. So ayan nga, nag-aya nang umuwi si Maron. Aba, eh, syempre, hindi mawawala ang pagkain. At dito nga ako bumili kina Dada. At syempre, support support lang, di ba? <laughs> At saka napakasarap ng kanyang paninda. At hindi nakakasawa kahit paulit-ulit mong kainin. At ayan nga, at nakabili na kami ng pagkain at pauwi na kami. Salamat nga po pala sa mga walang sawang nanonood ng mga video namin. At patuloy niyo po kaming panoorin at suportahan. At muli, ang KABOGERA ng Nueva Ecija ay nagsasabing, I love you all and I thank you. <laughs> Kakaloka.